Ay, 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 ay. Wala dito. Ano na pala? Ano na shooting ng paggabi, no? Oo.
Ano ba?
Ah. Ha! Aba. Mataas din.
Di ba sa akin yan eh, magda. Di ba sa akin yan?
Ay.
Tanda nga.
Oh, baba.
Taas?
<laughs> Wala na rin na.
Ito di dalawa na ito yo.
Oh, kwento, may kwento dyan, may kwento. Oh, hindi pala yung daan din sa ano. Antayin mo kami sa kanto, Brad. Balik ka sa kanto.
Ha?
Bantay, balik ka doon, antayin mo kami. <laughs> Sudmad, sudmad.
Ayun pa kayo?
Bago lang rin. Kakarating lang rin namin dito. Aba. Kalden!
May ano yun? Kahoy?
Nagsirit man sabay umusok.
Kahoy nasunog.
Ha?
Kahoy nasunog sa pagdito.
Saan kay banda kaya Kev?
Mga bakang ko ah! Sunog siya.
Sabi ng Mio, yawa yan.
Word.
Tara, kapa tayo.
Hey.
Sunog yung kahoy.
ABS.
Kahoy yun.
Ba ABS?
Nasunog.
Oh, yun.
ABS yun. Sunog kahoy.
Ngaray.
<laughs> Kala ko baklas lang bags eh.
Eh, nag-iingat na preno na yung pababa. Ha?
Yung papunta pa lang dito mga harabas, sobrang exciting na.
Pababa. Eh, ping
Talagang ano na.
Bagal-bagal yung mga pababa.
Enjoy na enjoy.
Abo, bakit bilisan mo yan? Dire-diretso kayo doon.
Sarap. Ako nakatayo.
Mabangga ko na sila.
Sarap.
Gasigsag yung ano ni ano, Boss Brad?
Yang.
Ay, ni Bug. Pag mabilis pababa.
ABS yan. Paano hindi kasi kita ko ang paa mo gaganyan-ganyan no? <laughs> Baliwala kayo.
Oh.
Haba lang paa.
Magandang preno ko ay, bagal-bagal pa naman ito naman.
Nakaganyan ba yan? Parang ang motor sa akin nakaganyan lang baga oh. Kita ko daka-daka na ganyan. Natukod-tukod. Baliwala. Ayos yan.
Pero yung golan na lang, pinahirapan kami ng daanan na yan.
Oh, grabe yan.
<laughs>
Ang ulan-ulan.
Ah, oo, pag maulan nga pala, mahirap nga pala talaga.
Lagkit.
Kanya-kanyang patayan ng ano eh, yung traction.
Traction control.
Lahat ng bulaho ah.
Yan naman, walang ABS yung ano. Iyo. <laughs> Dire-diretso pag preno mo. Galagapok lang eh.
Ay, siyempre mga karabas, eh nagsumbong uli yung kaibigan natin dito. May intel tayo dito eh, ito. <laughs>
Intel
Tingnan natin, hito na naman. <laughs>
Intel ng harabas yan eh. <laughs> Bugs. Pag mayroon ditong medyo pwedeng ano, timbre agad kay Harabas eh.
Ha?
Adi, ano? Tuyo na, Kev? Tuyo na? Ba? Isa.
Lalim daw ulit, pantaran niyo daw ulit niyo konti.
Ah, sige, sige, sige. Oh, ano to? Tara doon.
Kasama yung ngayon na si Ponglo, nag-uwi na naman.
Bakit?
Eh, well,
Sama ko, brother!
nawala na naman si Ponglo eh.
Gusto ko pa mabuhay, sabi ni Pungloy. <laughs> Gusto ko pa mabuhay, sabi ni Pungloy.
<laughs> Nawala na naman si Ponglo.
Takot sa daan.
Ganda-ganda usapan namin na eh.
Doon, sige.
Nasa atas ka, Bones? Iwanan ko akin.
Mga karabas, itong attire natin. Ito, may mga pintura pa. Galing kami sa ano kanina, sa bangka at nagpintura kami. May sumbong si tropa natin, Kevin, kay Harabas. Chat sa GC. May mababaw na daw ditong ilog na pwedeng kapaan natin ng isda. Area kasi nila Kevin dito banda eh. So di sugod tayo. Ha?
Oh, may picnic
Hindi maraming po alay. Aro.
Malalim pala doon, no?
Oh.
Malalim pala.
Kalalim nga pala yun dyan. Ay, may tumbang ano.
Ay, may tumbang ano.
Bure.
Tara doon, dito, bata.
Grabe ang lalim niya. Dito.
Mga karabas, nalugi tayo, nalugi tayo.
Abo, sarap.
May iniihaw na sila, oh. Oh.
Abo.
Wala ko eh, itong kita nakahuli na to, oh.
Ayan o, ano yan, paputik na putik na oh.
Itong kita nakahuli na to, oh.
<laughs> Puputik na ang paa.
Oh, oh. Ihaw, ihaw na, sarap.
Laki din.
Ah, tara, dito na kami.
Lalim nga pala talaga to.
Dala mo ba yung pangmalakasan mong ano?
Ha?
Gabi? Dala mo yung pangmalakasan mong gabi?
Wala. Dala mo kaya?
Wala, dala.
Wala.
Diba? Makapal to, may pintura to eh, oh.
Hindi ko makita kung ito talaga. <laughs> Oh, nagbili si Bugs. Hindi talaga. Oh, bago.
Oh, bago.
Tagal na to.
Binyag dito sa ano, oh.
Tusok din niya. <laughs>
Wala rin yan. Anipis-nipis na yan.
Tapos, na nakaraan, dalawa eh.
Dalawang beses yan to, no?
Ito.
Wala din.
Wala din.
<laughs> Wala din.
Ubus ng tubig.
Eh, muna ka ba inyo?
Ha?
Ano ba kinapatay mo kanto?
Meron din ba yan, Kev?
Dalawa.
Meron din yan?
Ah, ilipat ko lang yung makina maya.
Ah, ito yun?
Na, ito muna kamay natin.
Ito?
Oh, kadami!
Madami.
Hindi ba? Natak ka ba?
Bugs.
Bag, sa ilalim agad, Bugs, oh.
Oh, salak ba gamon?
Kadami! Oh, kadami dun sa...
Oh, kalaki yung isa na yung bags, oh.
Oy! Tilapia! Oh, nawala!
Oh, dito, oh.
Abo, ang dami! Lalim!
<laughs> Oh.
Oh. Kita nakuha na lang taas.
Oh, madami.
Aray.
Hindi ba yun?
Ah.
Uy, kalaki ka na dala, kalaki. Kalaki.
Oo.
Oh, ito! Ah. Oh. Nakakuha na lang ako sa taas.
Oh.
Saan ilalagay natin, Mon?
Okay.
Marami man yan, Mon.
Oh, tilapia man.
Aras mo na pula-pula, oh.
Dalang bag malaki.
Okay.
Ito, tama, ito.
Malaki, malaki yung sa akin.
Oh. Abo.
Dalagbag, laki.
Laki ito yan.
Oh?
Oh, ito, malaki!
Abo!
Ay, dalag.
Pati lang nila.
Oh!
Oy!
Woo!
Alam ko gusto mo mga pa eh.
Abo, malaki!
Ilalim, dami. Hindi. Dapat dito.
Sumot.
Tayo dito.
Sumot sa kahoy yung dalag.
Oy! Dali!
Binigyan mo sa
Sumot sa kahoy?
Ito.
Oo, sumot sa kahoy yung dalag.
Dalag.
Malaki talaga dyan, Bon.
Sa ilalim ka sa loob, dami yan.
Kapandakpan na si Harabas doon.
Brad, ano? Dito.
Uy! Tilapia!
Oo.
Yan, yung mga tuloy mo yung mga plato mo yung mga.
Ay, sorry, Bon.
Ito.
Yawa ka.
<laughs>
Hindi.
Yeah.
Malaki ah.
Tilapia lang.
Talaki dyan, laki. Laki yung baga nalipad.
Mon, meron dito butas, Mon.
Nakalaki nga.
Oh!
<laughs> Yawa.
Ano? Ano? Nasa buhanga. Tingin pinumag.
Nakita,
Ah, tilapia!
Okay mo yung bon, okay mo yung bon. Nandiyan yung malaking dalag mo.
Dali mo, dali! Sama ka dito! Dali!
Tayo.
Ano talaga? Wala na, ano Bon?
Yan mo, sa paa mo, Mon. Wala. Dito sa tuhod mo.
Malaki dyan, oh.
Punta tayo dito!
Malaki talaga, Brad.
Oh, kalaki.
Ano, malabas na.
Oy, dali!
Dito kami yung bon.
Dali!
Ha?
Talaga ko, Kon.
Ayan na, laki na ko, ah.
Dito. Jabag ako bag.
Dalag ata yun?
Baga! Ha?
Dalag ata.
Uy, dalag!
Oh, kalaki, kalaki, Brad.
Ay, yan na yun.
Yan na yun.
Ayan na eh. Kamay, be!
Hindi mahuli.
Palag-palag. Ayan na nga yun eh.
Laki. Oh. Oh. Oh.
Sige, oh, ihayin mo na.
Uy, ito na. <laughs> Kuya.
Dalag, dalag.
Kunin mo Bags.
Ang dami, kamay ay.
Laki oh. Tsaka mataba.
Oh.
Good size.
Oh.
Ang dalag kasi hindi magkapayat yan dyan.
Oh.
Pati dito hito na pa.
Pa.
Jumbo.
Pa yung lalim!
Wag na, wag na to. <laughs>
Kumain yung dalag mo. Oo.
Pinakilalim, lalim yan eh.
Wala, naglabas na dito.
Lalim ang butas yan.
Saan? Diyan?
Diyan sa loob.
Eh, kaya pasukin ni Raymond yan.
Ay. Mahabang kamay ang ano dyan. Yun. Yan. <laughs> Dako din.
Abo, laki.
Ha?
Okay. Yes.
Abo.
Sige, linisin natin, linisin natin.
Taba, mataba pa sila ngayon.
Yung isa ka, nakadali pa dito ayo.
Dito ba?
Buhay ito daw. Bulati sa ilalim na eh.
Dami. Ah, pwede.
May spaghetti eh. Ubusin mo Bags, ito Bags.
Pwede na ulit pandaran to.
Yun Bags.
Ang lahi natin baga ng ano.
Oh, yun.
Lipad lang ay.
Yun. Akin yan.
Ano yan?
Dalag, dalag.
Mhm.
Ano yun ah, yung...
Eh.
Tiga? Tiga yan, diba?
Ay, ay, wala.
Kaya subon, subon.
Aray!
Kaya.
Sili!
Kasili, kasili.
Kasili!
Ay!
Sili, sili.
Huli ka?
Eh.
Hoy. Ha? Okay. <laughs> Kita niya eh. Ha?
Nabarahan pala.
Pasukin mo kasi, Bags. Siya ka naman din eh.
Nabarahan.
Hindi, abot doon ang kabila.
Yung dalag pa ito eh.
Yan. Yan.
Hindi, bulabugin ko.
Takas na agad siya.
Meron nga dyan, oh.
Hindi na yung dalag, no?
Oh, karpa oh.
Oh, may pala yun.
Sawa man dito.
Ito, ito,
Ang taas ba? May butas ba kayo dito? Ano ba ka?
Oh, muno, karpa mo no.
Abo, wala ilalim lang.
Oh, dali, dali! Lupag! Oh, laki!
Ano ba?
Lupag na kay Rabons!
<laughs> Pagpagiday. Kaya ba?
Yan! Dalaga. Doon, doon.
Yeah.
Dalaga. Ina, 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 ina. Oh, oh. Oh, oh.
Kuya.
Ay, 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 Anak ko siya.
Wala, lahat na kuya.
Taba.
Taba.
Madumi.
Lalim mo, no?
Lalim yan.
Lalim sa kawin nilo.
Lalim yung ano, loob. Hindi maubos yan.
May magic ba kayo? May magic ka?
Meron yan.
May magic ano dun eh.
Meron dyan.
Ito, wala na dito.
Kilitay baga light para
Oo.
May ano na, may limit na yung butas niya.
maglabasan niya.
Hindi na yung Woohoo!
Kilitin. Amo!
Wah! Oh!
Oh!
Born! Bitaw pa, Born!
Yeah!
Oo!
Oh.
Oo! Grabe kayo ah.
Grabe.
Wala kayong magagawa.
Sa ilalim mag, sa ilalim dami.
Lungkot na natin ilalim.
Oh, dandan lang, dandan lang.
May igat pa man doon sa loob.
Ito. Ito.
Yeah.
Oh!
Ano ka ngayon?
Uy!
Uy!
Ay.
Bali wala, walang gloves-gloves ah.
<laughs>
Ikaw na yung pinakamagaling magkamabags.
Panis.
Bago mo naman contest.
Nagkat lang?
Bigla, galing magpa. Huli ah.
Dami ay.
Atay ba?
Oh.
Ay, kamuti nga, kala ko kasoy.
Kasi nga.
Oh, may pamirinda po.
Ba?
Oo.
Bakit na yan?
Kamusoy.
Pamirinda pa?
Hindi mo makapita yung ball. Tigas yan.
Nasadyot lang ni Rimo ng hito ah.
Dalaw-dalawang kapit ni Raymond sa dalawang dito, isang kamay lang eh. Grabe naman itong bata na to.
Oo.
Galing.
Ay, labas lahat ng hito.
Lupit, malupit.
Mon?
Ha?
Oh, ba, naglusot ko na isang hito, Mon.
Sa taro.
Ano, may butas na.
May butas yan, dami, may laman niya.
Puro putik na si, ano mo na, ano, Kev?
Lalim eh.
Puro putik na.
Malaki.
Sige mo, pasok mo.
Hindi kaya, Brad. Sabit na ulo ko.
Ilubog mo yung ulo mo eh.
Baboy. Dalago.
Hilay mo.
Okay. Ina, ina, ina. Dalag.
Hilay, hilay, hilay mo.
Wala na. Ubus na.
Sandali ko sa atin to eh.
Oh, ang dami hito.
Sabay pa.
Barado yan. Na dulod na sila. Labog kay pahila na. Pilitiin mo yan, magagalaw yan.
Na ano kasi, na ano na yung tubig. Gasak. Tapak-tapakan. Wawa din itong mga to eh.
Parang yung kasoy ang masarap eh.
Mabuti.
<laughs> Talsik pa ang putik. <laughs> Talsik pa ang...
Ay, kadami pa.
Talsik pa ang putik ay. Ay, igat oh. Dito naman mga karabas.
Pinakamalalim, bro.
Sa pinakamalalim doon sa sulok. Oh, lalim pa pala.
Puro pa ito.
Lalim nga pala ito.
Lalim nga.
Ng tao.
Ito dati mga karabas yung malala nyo pag dumayo kami dito ng pamamana. Ito yun, ilog na yun. Diyan dati yung tubig na sa may ugat-ugat na yan. So, upuan natin ito. Dalawang tao.
Malinaw, malinaw.
Dalawang tao. Minsan malinaw, minsan malabo.
Saan to dito, no?
Yung nakachamba kami ng linaw, ganda na huli. Yung tiba-tiba kaya lalaki tilapia, oh, di ba? Daming tilapia.
Tulo ka dyan.
Mababa din.
Sige mo, mga ganito kataas na. <laughs>
Gawa natin ng dam. Para di bumalik yung tubig mga karabas.
Ito nga?
Bilat.
Bilat yan? Malaki.
Lalo sa ano, Maras, ginalaki ano.
Ay, dala-dala niya. Grabe.
Abo, hito ko. Abo.
Ako, dati.
Kami.
Bags. Ahon. Mo lagayan mon.
Ang dami ito! Oh, sobrang dami oh, gilid.
Hey.
Ha? Uy! Pamumulot!
Yo, may malaking tilapia.
Ha?
May malaking tilapia.
Lilisin muna natin yan para sagad na sagad.
Higop na ako.
Higop.
Para sa mata.
Yan na, dali na.
<laughs> Dahil na malaki.
Guys, release natin guys.
<laughs>
Abo!
Oh, man.
Oh.
Baka na.
Sige. Yun!
Banat.
Oh, ngayon nga mo gawin yung tatlo-tatlo bags.
Lang.
Kung kaya mo bags.
Laking dalag. Dalag malaki.
Ha?
Malaking dalag.
Oh. Problema, hirap i-distinguish kung dalag o hito eh.
Oh, Sa!
Isa!
Galing na yung mag
Sak lang.
Oh, dalag! Naglusot dito! Oh, yo, kalaki! Ano yun?
Yan na, bag.
Yun, yun na, yun na.
Yan na, bag.
Oh, hito pala yun. Hito, hito, hito.
Ano, kalabas pa.
Pisag-pisag ba naman?
Meron pa, gid.
Laki yung bagsa. Ano yun?
Ito.
Ito, kalaki, ay dalag.
Ito, dalag, dalag bag.
Dito, kalaki.
Sawa pala.
Oh. Tapos dahan-dahan, dahan-dahan ka talaga sa hito ay oh.
Oh, hito. Bakit dala pa yun dyan yun ah?
Karpa. Brad. Karpa.
Uy!
Ano matindi, magic carp yan.
Ito bags. Tagal mo, bags. Ay, ito yun. Ito nga. Brad, dito ba?
Oh, tilapia.
Tilapia lang eh.
Yun, nadali ni Bags.
Yun.
Uy!
Laking ito.
Oh!
Bukol-bukol Bags.
Dami niya muscle.
Ah! Oh.
Na.
Gawa ko ng bahay-bahay dito eh. Abo, tumahimik isang
Oh. Bravo! Kala kalusot. Iba man tong kapa ko na to. Oh! <laughs>
<laughs> Kalangki.
Isipit. Tuling eh. Tuling eh.
Laki.
Tagilid.
Oy!
Oh, gulo-gulo. <laughs> Gulo-gulo.
Ah, tuling eh.
Sulingi.
Mano?
Ito. Ito ah.
Dahan-dahanin mo talaga paghito eh.
Bon.
Mm. Oh.
Saan yung dalag mo?
Rin guys.
Diyan lang yun.
Ano pa ba dito oh? <laughs> Mahirap sa sarili ah. Abo!
Eh.
Abo, uy.
<laughs> Ito piniga. Abo, hindi palang bahay-bahay ni Rabon dito.
Lalim ito.
May bahay-bahay pala.
Dali ka man.
May padugmon si Rabons.
Hmm.
Oh.
Ay.
Oh, dalag kanina.
Ito pala yun. Hmm? Oh.
Balik eh.
Hello. Dali.
Kalaki sana na yun aya.
Gano'ng kaliksi yan sa ilalim guys, oh. Mon. Oh. Dala ko lang yung gloves ko, ah, yari kaya. Oh. Abo. Dahon pala yun. Eh, dahan-dahan ko pa.
Ay. Pamiga na lang tayo ng hito.
Dito.
Wala na swerte ngayon bagsa. Hindi na makadalawa-dalawa bagsa.
Wala na.
Ano swerte, no? Ayun na swerte, no?
Kaya swerte lilipas din yan, bag.
Tatlo eh.
Tatlo.
Tatlo yun. Oo. Ipon ko muna yun eh.
Ngipon mo.
Mahirap pala yung ginagawa ni Bags na yun, no?
Hirap.
Hirap yun.
Tatlo.
Ipon ko ba naman?
Isa nga lang, mahirap na.
Kunin mo.
Video mo daw, pe.
Uy! <laughs>
Yeah, huli mo na. Yan, yan, huli mo na. Karpa yan, karpa.
Uli mo, uli mo, uli mo.
Kasi daw yan. Paano makarami niyan? Takot eh.
Hirap lang talaga.
Bo. Bo, yan na. Lutang gid yung mga yan.
Ibod sa gilid mo.
Oh, lutang mo muna yun. <laughs> Ina siya.
Pinuputan ba naman ni pare mo na?
Ano siya?
Ginaipon sana ni Bugs eh.
Tani mo na.
Ay, ipunin mo ba? Sige.
Buwan kaya?
Bye-bye!
Lakad-lakad na.
Oh, balik pagid.
Ikot lang. Ikot lang.
Hirap. Okay nga. Oh, Bags, i-break ko yung sa'yo, Bags ah.
Apat.
Oh, legit. Baka sabihin mo, peke, Bags eh.
Dalawa.
Oh. <laughs>
Tatlo. Ay, dalawa. Ah! Grabe.
Tagal ko ba naman ging kilikilito yun na ganyan, oh. Bago ko <laughs> inangat.
Oh, oh, oh.
Ah!
<laughs>
Abo!
Abo
Oh!
Oh, yan na!
Yan na!
<laughs> Gumaganti ah.
Yung pang break agad ay.
Delikado.
Nagagapayag ah.
Kagapayag ay. Malaki.
Yan na, yan na.
Yun na. Yung bags. Come on.
Hindi.
Spiderman ay.
Bakit mo ya? Oh, gapahinga pa, gapahinga.
Ay, nakita na halata nila.
Aray, balik ako. <laughs> Hindi na yan. Oh. Wala na.
Uy!
<laughs> Oh, talaga.
Yun na! Yun na!
Oh. Ay, ganado ko.
Yun, nalibag.
Yun.
Ito, dalawa, ginaipon niya talaga sa kamay niya.
Wow!
Dalawa na sana yan.
<laughs> Yako eh. Ah, <laughs> ko eh.
Dito yung malaki.
Butasan mo dyan, bag.
Yun na.
Ganda.